Iba't ibang paraan para maiwasan ang alta presyon. Madalas na tinatawag na silent killer ang high blood pressure o alta presyon. Marami kasing tao ang hindi man lang namamalayan na meron na pala silang ganitong kondisyon na pwedeng maging dahilan ng stroke o atake sa puso. Sa kabutihang palad, marami namang gamot para sa alta presyon. Gayun din, mabilis at madali itong madiagnose. Ganun pa man, pinakamahalaga pa rin na iwasan ang alta presyon hanggang maaari. Narito ang ilang tips para hindi magkaroon o mapababa ang risk ng pagkaroon ng ganitong kondisyon. Number one, kumain ng diet na mababa sa sodium. Isa sa pinakamagandang gawin para makaiwas sa high blood pressure ay ang pagkain ng mga masustansyang pagkain katulad ng mga prutas at gulay. Mainam rin para sa magandang pagdaloy ng dugo ang mga pagkain na low fat at high fiber. Iwasan din ang sobrang daming asin na madalas matagpuan sa mga chichirya at processed foods. Kapag maraming asin ang mga kinakain mong pagkain, mas mataas din ang posibilidad na ikaw ay magkaroon ng alta presyon. Ito ay dahil may taglay ang asin na sodium na humahatak ng tubig papasok o papunta sa mga blood vessel. Dahil dito, tumataas ang volume ng dugo na dumadaloy sa mga blood vessel na naging dahilan ng pagtaas ng presyon nito. Ayon sa maraming health expert, dapat ay hindi lalagpas sa six grams o katumbas ng halos isang kutsarita ang dami ng asin sa pang-araw-araw na diet. Number two, mag-exercise at pababain ang timbang. Ang mga taong overweight at obese ay mas mataas ang risk na magkaroon ng iba't ibang sakit, kasama na ang alta presyon. Siyempre, hindi ibig sabihin nito na hindi nagkakaroon ng high blood pressure ang mga taong payat. Mas malaki lang ang koneksyon ng pagiging overweight o obese sa pagkakaroon ng alta presyon. Bago subukang magbawas ng timbang, magpakonsulta muna sa doktor para malaman kung ano ang magandang target weight at kung paano maabot ito sa tamang paraan. Bukod sa tamang diet, malaki rin ang kontribusyon ng pag-i-exercise sa pagbabawas ng timbang. Malaking tulong na ang thirty minutes of physical activity lima hanggang anim na beses sa isang linggo. Maging ang mga bata at young adults ay marami ring makukuhang benepisyo sa pag-i-exercise. Sunod, Iwasan ang stress. Kailangan pa ng maraming pag-aaral para masigurado kung ano ang tunay na epekto ng paulit-ulit at sobrang stress sa isang tao. Gayunpaman, kung hindi healthy ang iyong paraan para maka-cope sa stress, ay talagang posibleng tumaas ang iyong blood pressure. Halimbawa, may mga taong stress eating ang nagiging reaksyon kapag nakakaranas ng matinding stress. Meron namang mga umiinom ng alak o kaya ay naninigarilyo. Lahat ng ito ay may masamang dulot sa katawan, kasama na ang pagtaas ng presyon ng dugo. Para maiwasan ang stress, makakatulong ang pagmimeditate. Para sa iba, nawawala ang kanilang stress kapag nag-i-exercise dahil nagkakaroon ng outlet ang kanilang negative emotions. Ang pinakamagandang gawin ay alamin kung ano ang nagdudulot ng stress at isipin kung paano ito maiiwasan o mababawasan. Sunod, matulog ng maaga. Maraming sakit ang may koneksyon sa kakulangan ng sapat na tulog. Kasama na rito ang sakit sa puso, stroke, at high blood pressure. Kailangan ng katawan ang pahinga para makarecover. At isa sa mga pinakamabisang paraan ng pagpapahinga ang pagtulog. Sikaping makakuha ng pito hanggang walong oras ng tulog gabi-gabi para mapanatiling malusog ang katawan, lalo na ang puso at ang mga daluyan ng dugo. Sunod, bawasan ang pag-inom ng kape. Kasama sa mga pinakakaraniwang payo para maiwasan ang alta presyon ay ang pagtigil sa paninigarilyo at pag-iwas sa sobrang pag-inom ng alak. Pero alam nyo ba na hindi rin maganda para sa blood pressure ang sobrang pag-inom ng kape? Ito ay dahil ang kape ay may caffeine na isang uri ng stimulant. Kapag uminom ka ng kape, natitrigger ang iyong adrenal glands na gumawa at maglabas ng adrenaline. Ang adrenaline ay isang uri ng hormone na nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapakipot ng mga daluyan ng dugo. Ang resulta, tumataas ang iyong blood pressure. Hindi naman masama ang pag-inom ng kape, tsaa o iba pang inuming may caffeine. Siguraduhin lang na hindi ito susubra. Mahalaga rin na uminom ng tubig at iba pang source of fluid sa buong maghapon para hindi ma-dehydrate. Sunod, i-monitor ang blood pressure sa bahay.
Kahit na hindi ka pa nakakaranas ng alta presyon, mas mabuting simulan na kaagad ang home monitoring ng iyong blood pressure. Mas importante ito sa mga taong may history na ng hypertension sa pamilya, pati na rin sa mga matatanda. Sa kabutihang palad, maraming nabibiling blood pressure monitor sa mga botika. Simulang i-record ang blood pressure reading araw-araw at magpakonsulta sa doktor kung may nakitang malaking pagbabago. Tandaan na sadyang tumataas ang presyon sa ilang mga pagkakataon, kaya huwag magpanik kung mangyari ito. Halimbawa ng sitwasyon kung saan tumataas ang blood pressure ay tuwing pagkatapos mag-exercise. Kung tumaas ang blood pressure pagkatapos ng sunod-sunod na normal reading, maghintay muna ng ilang minuto bago ulit kunin ang blood pressure. Kung pareho pa rin ang resulta, ituloy ang pagmo-monitor at sabihin sa iyong doktor ang mga pagbabago sa susunod na pagpapakonsulta. Sa tulong ng mga tips, mas madaling mapanatili ang kalusugan at makaiwas sa mga sakit katulad ng alta presyon.